Bukod sa mura na, ay siguradong hindi ka palalamukin. Panibagong araw, panibagong gawain. Heto nga't agang-aga ay nakapaglaban ang nanay niyo at sinipag, wala pang Sabado. Naisipan ko na rin magpalit ng punda dahil matagal-tagal na rin naman na hindi tayo nakapagpalit, nyos ko day. Minsan kasi hanggat hindi ko pa naamoy na maangot ang mga unan, hindi pa talaga ako magpapalit. Hindi kagaya dati nung maliliit pa yung mga anak ko, ayun talaga regular nagpapalit ako. Pero ngayon eh hindi na uso ang halas sa kanila at medyo matitibay na ang balat. Char. Bukod kasi sa tinatamad ngang magpalit, eh nagtitipid din tayo sa sabon. Charot. Pero ngayong araw ay sinapian tayo na kasipagan, kaya eto sipagsipagan ng nanay nyo. Siguradong matutuwa na naman yung tatlong itlog dahil mababango na naman ang higaan nila. Lalo na si Kuya Brett, gustong gusto lagi inaamoy ang kumot niya kapag bagong laba. Pagkatapos nga nun, yung mga tinanggalan ko sa hanger dahil nga naglaba tayo ngayong araw ay ito tinitiklop ko na. Kahit nakakaumay magtiklop ay no choice naman dahil kung naglalaba ka sigurado magtitiklop kayo ng realidad. Sa unang tingin, pag pinagmamasdan mo lahat ng gawain mo sa loob ng bahay, umagang umaga pa lang tinatamad ka na ano. Pero pag nagawa mo ng lahat, talagang yun ang best feeling sa ating mga nanay pag nakikita mong wala ka nang gagawin sa maghapon pag natapos mo ng maaga. Pero kumpara noong maliliit pa ang anak ko, eh mas maalwa na naman talaga ako ngayon, aminado ako dun. Nangangarag nga lang ako minsan sa oras kasi alam nyo ba kasi cellphone ni nanay nyo. Yung bang sasabihin ko, oh five minutes na ako magse-cellphone, magiging ten minutes, thirty minutes, one hour, two hours, aba, tanghali na pala, wala pa tayong sinaing, ganun. Kaya naman, umaga pa lang, hindi ko talaga ginagalaw ang cellphone ko, tinitiis ko sila, sabi ko, oh tukso, layuan mo ako, <laughs> char. Isa talaga ang cellphone sa nagpapabagal ng gawain ko. Naku, nasisi pa. Pero kahit ganun, gumawa ka't hindi, kung nasa sarili mo ikaw bahay ay wala namang maninita sa'yo. Yun ang kagandahan ng nakabukod. Walang mag-uubliga sa'yo na gumawa. At ngayong araw nga rin ay naisipan ko magsaing ng tulingan na may fresh kalamyas. Dito ko na sa pressure cooker niluto para naman mas mabilis maluto at lumambot agad yung tinik. Apat na piraso nga lang to dahil kung madami to, naku po, araw-arawin to ni Bernardo. Naisipan ko nga din pong lagyan ng screen itong bintana namin ito sa kwarto. Dahil nga magsasummer na, eh di ba mainit, eh di pwede na namin buksan ng bintana, hindi na ako mangangamba na papasok ang maraming lamok. At natuwa nga ako dito sa screen na panlagay sa bintana dahil napakaganda niya, sulit yung murang bayad. Sa Orange App ko nga lang to nakita at kung gusto niyo ng link ay ilalagay ko na lang sa comment section. May kasama na nga rin siyang adhesive at ang maganda dito ay movable, yung bang natatanggal mo yung screen mo at yung pagka-net niya ay napakapino, siguradong kahit maliliit na insekto ay hindi makakapasok dito. Plastic yung pagka-net niya. Hindi ko po kayo binubudol pero quality po ang pagka-screen net niya. Heto nga po, tinutulungan ko na ang Papa Bernard ng maikabit ng mabilis ng matapos. Mas okay kasi kung may katulong ka para naman pantay yung pagkakadikit doon sa adhesive. Pero overall ay si Papa Bernard naman talaga ang gumawa dyan at ako'y chinichika-chika ko na lang siya. Kahit nga pagod sa trabaho yan, basta inutusan ko yan ng mga ganyang bagay, hindi ako tinatanggihan yan. Syempre, loves tayo niya. <laughs> Charot.
Eto nga yung sinasabi ko sa inyong natatanggal at naibabalik uli, o di ba bongga? At least kapag tanghaling tapat, pag naiinitan kami ay bubuksan lang namin ang bintana dahil sa totoo lang po ay mahangin naman talaga dito sa amin. Hindi lang talaga namin ito binubuksan dati dahil natatakot nga akong pasukan ng maraming lamok dahil nga na-dengue na yung dalawang bata dati. Ngayon nga ay sinubukan namin bukas ang bintana, aba dahil pa namin na naka-aircon dahil nga mahangin dito sa amin ngayon, ang lamig ngayon dito. Hindi na ako mangangamba na papasok ang maraming lamok o anumang insekto. Tipid na din sa electric fan.